Sa tuwing magigising siya kagabi, lagi siyang umiiyak at nagwawala. Lalo na pag sinasabi namin sa kanya na wala na ang baby niya sa tiyan niya.
Ano pong pwede natin gawin, Dok?
Her symptoms indicate that she's suffering from postpartum depression. Mas makakabuti siguro kung matitingnan siya ng psychiatrist.
May mare-refer po ba kayo?
Yes, I have a colleague who works for an institution. Makakatulong yung kay Farrah. Since she's a danger to herself and to others, mas maganda siguro kung magstay muna siya sa facility nila. Don't worry. I'll make an arrangement for her transfer later today.
Sige po, Dok. Salamat po.
Okay, thank you.
Kamusta na pakiramdam mo, Farrah?
Namatayan ako ng anak. Ano sa tingin mo?
Farrah, I'm sorry.
May magic ba yung sorry mo? May powers ka ba na kaya mong ibalik sa tiyan ko ang baby ko?
Farrah, pwede ba? Huwag ka ngang sa akin lang magalit. Inahas mo yung asawa ko. Alangan naman tatahimik na lang ako, kahayaan kita. Oo, sinugod kita, inaway kita. Pero wala namang nangyari sa'yo hanggang sa awatin tayo ni Darius. Napahamak ka lang naman dahil gusto mo pa rin akong saktan.
So ako na masama. Ako na naman. Karma to lahat na nangyari sa akin, ganun ba?
Well, fate is being kind to you kung iniisip mong ito na ang karma mo. Oo, nawalan ka ng anak. But that child was ours as much as it was yours. Ikaw ang nagbuntis, pero nabuo yung batang yun dahil sa pagmamahalan namin ni Darius. Nawalan din kami ng anak, Farrah.
Ay, dami mo pa rin satsat, no? Ba't ka ba nagpunta dito?
Para sabihin sa'yo, natutulungan ka namin ni Darius in one condition. Malinaw that you are suffering from depression. Kaya sa halip na ipakulong ka namin, ipapagamot ka namin.
Tapos ano?
Magsisimula ka ng bagong buhay mo. Pero magkalimutan na tayo. At layuan mo ang pamilya ko. Dahil kung hindi, papakulong kita.
Hindi ko kailangan ng tulong mo. Alam mo kung anong gusto ko? Mamatay ka. Dahil yun lang ang makakaalis sa sakit na nararamdaman ko. Pinatay mo ang tatay ko. Pinatay mo ang baby ko.